Luto tayo ng chicken drums na may hello guys, good afternoon. So yung ulam natin today ay cream. Tapos nilagyan ko siya ng konting tomato paste. Hindi ko na naipakita kung paano ko siya niluto kasi nagmamadali ako kasi nagugutom na si Bibi Liit. So ayan, kain tayo guys. So haunin na natin. So ayan, ang sarap niya. Sarap ng lasa kapag meron siyang cream. So yung cream na ginamit ko ito, papakita ko sa inyo. So ayan guys, yung ginamit kong cream. So haunin na natin para makakain na tayo. Tapos nilagyan ko siya ng mga gulay. Lagyan ko siya ng carrot saka potato. Ayan. Kain tayo.